Pumunta nga kami sa palengke para bilhin lahat ng laman sa supermarket. Lahat ng gusto ng anak ko bibili namin. Lahat ng madadaanan namin bibilin ko. Masyado akong naboboring sa bayad, di pa nababawasan yung pera ko nakasahaw. Pero syempre, charot lang yon. Bibilhan ko lang ng tsinelas ang panganay ko. Sapat na siguro yung ilang buwang serbisyo ng tsinelas na binili ng tita niya sa kanya. Kailangan naman na siguro palayain pag ganito na itsura, di ba? Sa katagalan, lusot na buong paa ng anak ko sa tsinelas niya para na napabayaan ng gobyerno. Baka naman pag-upload ko ng video na to, may maningil naman agad ng utang dyan. Pagbigyan niyo na mabili tsinelas ng anak ko, halagang isang daan man yan. At syempre, di maalis yung pipili ka ng bongga bago mo talaga mapili yung pinaka-fit sa'yo. Parang sa buhay, makakailang jowa ka muna bago ka mapunta sa iyong the one. Ilang beses ka munang ma-broken heart bago ka maging totoong masaya. Pero minsan kahit akala mo siya na, may makikita ka pa rin na much better. Kaya mas okay talaga dun ka na sa sigurado, yung talagang swak na swak sa'yo. Tsinelas lang binili ko pero ang dami ko nalang hugot. Sa tagal mong pumili ng tsinelas, tsinelas na ang dami ng nachika ng nanay mo. Sa wakas, nahanap niya na rin ang the one niya, este ang tsinelas na fit sa kanya. Bawal muna ang the one na yan, mag-aral mo ng mabuti para ang buhay ay bumuti. Darating ka rin dyan, anak. Sa ngayon, focus muna sa pag-aaral, please, para kapag nakapagtapos ka at may trabaho ka ng maganda, hindi mo na hintay matugtog muna tsinelas mo bago tayo makabili. Di ba? Nung una ayaw pang gamitin agad pero dahil excited siya, gagamitin niya na. Sayang nak, di mo na naabutan yung Rambo na tsinelas pang matagalan yun. At tinadoy pa talaga yung luma, gusto pa ata ipalaminate. O siya, bye!